Hello guys! Good afternoon! Ngayon ay mag-a-unboxing tayo ng aking biniling Biodisc. Ayan. Ayan siya guys. Ito ay maraming benefits na ating makukuha, lalo na pagka may sakit tayo, may nararamdaman tayo sa ating all over our body. Na-cure niya guys. Kaya ko binili ito para sa aking pansarili, para na rin sa aking pamilya. Mai-share ko sa kanila kung ano yung pwedeng ma-cure ng Biodisc na ito. So yan guys, i-unboxing natin itong Biodisc na ito. Ayan. So ayan. Yan siya guys. Ayan. Ayan. And then, natin siya. Mahirap siyang tanggalin guys. Nakasil talaga. So, ayan. Ayan siya guys. So nice. Ito ay isang bubog guys. Salamin, kumbaga. Ayan siya. Ang ganda. So nice. Ayan. So, ayan. Sana matanggal lahat yung mga nararamdaman natin sa katawan sa pamamagitan ng Biodisc na ito. So, ayan siya guys. Ayan. May rubber siya na protection dito sa gilid. Ayan. Ayan siya guys. Tapos, yung bubog, natatanggal siya guys. Ayan. Natatanggal siya. So, be careful lang ito guys pagka nahulog. Pagka natanggal yung rubber niya. So, kailangan may protection siyang rubber. Ayan. Babalik natin. So, Ayan. Nabalik na natin. So, kahit na mahulog ito guys, ayan. Kahit na mahulog siya, hindi siya basta-bastang nababasag kasi may protection siya dito sa gilid na ano, rubber. Ayan. So, ayan. May ano rin siya dito guys. May mga instruction siya dito. Ayan, mababasa natin kung ano yung mga gamit niya. So, ayan. May English siya guys, may Indonesian, iba't ibang country guys. Ito. Laganap na ito guys. So, ayan ang resibo ko kahapon. Ayan. Ayan yung company, QNet. Ayan, QNet. Ayan. So, ito guys, yung binayaran ko kahapon. Ayan. Receipt. Ayan yung resibo ko. <laughs> Ayan. So, ayan guys, naka-purchase na tayo ng Biodisc. Ito ay gagamitin natin sa ating pansariling kalusugan para ganito tayong, para kahit pagod na pagod na tayo guys, andito yung Biodisc na aalalay sa atin. Ito na ang aking partner in crime ngayon. <laughs> So, ayan guys, partner in crime. Ayan. Papakita ko sa inyo kung paano yung paggamit ng Biodisc. At kukuha lang tayo ng tubig guys para maipatong natin dito. At titikman natin yung tubig kung ano yung pagkakaiba niya ng hindi pa naipatong dito sa Biodisc na ito. At mararamdaman natin kung ano yung pagkakaiba na dadaloy sa ating lalamunan, tapos ma-absorb sa ating body kung lalakas ba tayo o hindi. So, ayan guys, kukuha lang ako ng tubig. So, ayan guys, ito yung tubig na ipapatong natin dito sa Biodisc. Ganyan lang siya guys. Papatong lang natin ng just 5 minutes para ma-absorb yung So, ayan guys, pwede na natin tikman. Actually, kahapon ito na ano na ipatong na sa biodish sa opisina. Kahapon. Kaya, ipapakita ko lang sa inyo kung paano lang paggamit. Yung pagpatong lang dito. Tamang-tama yung ano, laki ng bote dito. O kahit ano, kahit yung container, pwede rin yung ipatong dito. Kahit na aling inumin ang gusto nyong inumin, pwede nyong ipatong dito. So, ayan guys, ganyan lang siya. Ayan. Nakapatong lang. So, ayan, tikman natin kung ano yung lasa ng tubig na ipatong na sa biodish. Ayan guys, iba talaga yung lasa niya. Tapos ano, malamig dito sa lalamunan habang iniinom mo. Malamig siya. Hindi kagaya ng ordinaryong tubig lang na kapag ininom mo, ganun lang. Ito talaga, pagka naipatong na dito sa biodish, ano, malamig siya. Malamig siya talaga. Mararamdaman mo yung lamig niya dito sa ano, sa lalamunan mo. Pwede rin nating ipatong dito sa ating tiyan kung masakit ang ating tiyan. Ayan. At kung naiinitan tayo, pwede rin nating ipatong dito sa ating mga mukha para ano, lumamig yung pakiramdam natin. So, next time guys, ipapakita ko rin sa inyo kung Subscribe na rin sa my channel, Mama Norm's Kitchen. Thank you. God bless and bye-bye.